Kapatid, alam mo ba na alam talaga ng Israel ang gagawing pag-atake ng Hamas isang taon nang nakakalipas? Ito ay nakatala sa The New York Times. Base sa mga blueprint na nakuha noong twenty twenty-two, alam na ng hukbo o pamunuan ng Israel ang lahat na maaaring mangyari at maski ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay alam ang malagim na balak ng Hamas at mga pag-atake nito sa Israel. Pero kapatid, bakit hinayaan na mangyari pa ang ganitong klaseng sigalot kung alam naman pala nila una pa lang ang mga mangyayari? Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di naman kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Ayon sa The New York Times kapatid, alam na ng pamunuan ng Israel ang lahat ng mga pag-atake na gagawin ng Hamas. Ang dokumento na ito ay mayroong forty pages at may codename na Jericho Wall. Nang buksan ito ng mga opisyal ng Israel, nagulat sila dahil mga naka-highlights na at naka-step by step ang mga plano na gagawin ng Hamas na pag-atake sa Israel. Mula sa pagsalakay sa mga mamamayan sa loob ng Israel, pagsakay sa mga paraglider, pagsira sa mga border, paglusob sa malalapit na police station, pagpapalipad ng mga raket at isang digmaan. Ito ay nakatala sa naturang dokumento. Bago pa man mangyari ito, alam na ng pamunuan ng Israel ang lahat. Ngunit nagkibit-balikat lamang ang mga ito, hinayaan at sinabing masyadong komplikado ang plano ng Hamas. At yun na nga, sa kasamaang palad, ang lahat ng nakatala sa dokumento na ito ay nangyari. Sa loob ng tatlong buwan, naghanda ang Hamas para sa gagawin nilang pagsalakay. Sa loob ng Gaza ay may nagaganap na training, sinasanay ang mga Hamas para sa paparating na digmaan. Nakita ito ng isang analyst at di kalaunan, sinabi ito sa kanyang opisyal, ngunit isinawalang bahala lamang ito ng kanyang kolonel superior na siyang pinuno ng intelligence gathering sa Gaza border. Nagmayabang pa ito at sinabing yan ay isang imaginary senaryo lamang. Ipinapakita lang daw ng mga Hamas na kaya nilang umatake sa Israel, ngunit hindi talaga. Lumipas sa mga araw, buwan, muling nagpadala ng email ang analyst sa kanyang kolonel. Sinabi nito na ang lahat ng nagaganap sa loob ng Gaza ay nakatala sa dokumento ng Jericho Wall. Sinabi niya din na hindi ito maliit na exercise para sa maliit na pagsalakay. Ito ay isang malaking pag-iensayo para sa malawakang pag-atake. Sumagot naman sa email ang kanyang kolonel at sinabi na wala tayong sapat na ebidensya at mag-antay na lamang sa mga karagdagang impormasyon.
At yun na nga kapatid, October seven, nang totoo nang sumalakay ang Hamas sa Israel malapit sa border ng Gaza. Matapos ang pag-ataking ito, humingi naman ng dispensa ang pamunuan ng Israel dahil sa kanilang pagkakamali at hindi pagseryoso sa mga nakatala sa Jericho Wall. Sinabi din nila na kung sana pinaniwalaan nila ang nakasaad sa Jericho Wall, hindi sana nangyari ang ganitong klaseng digmaan. Iba't ibang klaseng dokumento ang nakuha ng mga opisyal ng Israel, ngunit ang Jericho Wall ang pinaka nakakapangilabot sa lahat. Bukod sa detalyado na ito, totoo pang nangyari. May mga nagsasabi din na nangyari ang lahat ng ito para sa pansarili lamang dahil napaka-imposible naman na meron ng sign ng pag-atake tapos walang gagawin ng gobyerno para dito. Sinabi din na nangyari ang lahat ng ito para sa pansariling interes. Kasi noon kapatid, bago pa ang sigalot, ninety percent ng militar ng Israel ay nasa border ng Gaza at Israel. Ngunit bigla itong ipinadala sa West Bank. At yun na nga, lumaki ang tsansa ng mga Hamas na pasukin ito. Isipin mo yun kapatid, kung seryoso ang pamahalaan ng Israel na protektahan ng kanilang mamamayan, bakit nila ipinadala ang militar sa West Bank? At kung alam nilang may banta na ng pagsalakay, ay bakit hindi nila hinigpitan ang seguridad ng bawat isa? Meron pa, may mga nagsasabi din na hinayaan itong mangyari para manatili sa kapangyarihan ang lider dahil sa bumababang approval rating nito na twenty percent na lang at ang pagkawala ng maraming suporta sa kanya ng ibang mga politiko sa Israel. Isang malaking gera ang magpapanatili sa kanya para hawakan pa ang bansa at buong militar. Ikaw kapatid, tingin mo, planado ba ang lahat ng ito? Isa ba itong pagbabaliwala sa Jericho Wall o pansariling interes lamang? Ano ang opinion mo patungkol dito? Comment mo naman sa ibaba ng video ito. Pero kapatid, bago tayo magtapos ay may ipapakita akong video kung paano nga ba ginawa ang mga tunnel ng Hamas at ano ang mga nasa loob nito. So ito yon. Paano nga ba ginawa ang tunnel ng Hamas at bakit nakakatagal sila ng mahabang panahon? Ano ang meron sa loob ng tunnel na ito? Sinasabing ang Hamas Tunnel ay may iba't ibang parte. Hindi ito isang butas lamang na pasikot-sikot dahil ang Hamas Tunnel ay sinasabing may kanya-kanyang kwarto o partisyon sa loob. Meron itong seventy-eight levels kung saan tinatawag din itong underground metros. Ang mga tunnel na ito ay may lalim na seventy meters o two hundred fifty feet. Sinadya itong gawin na nasa malalim na na parte ng lupa para maging safe sila sa mga bunker buster bomb tulad ng mga G B U twenty-eight.
Merong dalawang klase ng tunnel sa Gaza. Ang una dyan ay ang tunnel na para sa mga sibilyan at ang pangalawa ay ang tunnel naman na para sa mga Hamas. At merong one thousand three hundred na tunnel sa Gaza na nasa loob ng five hundred kilometer. At ang ibang mga tunnel dito ay nasa lalim na seventy meters o two hundred thirty feet. Sa level one ng tunnel ng Gaza, makikita ang entrance kung saan binabantayan ito ng mga armadong Hamas. Ang level two naman ay tinatawag na reinforcement tunnel kung saan makikita dito ang mga concrete blocks at dito din dumadaan ang mga Hamas kapag gagawa sila ng isang pag-atake. At ang level three naman ay dito makikita ang mga oxygen generator kung saan ito ang nagsusupply ng hangin sa mga malalalim na parte ng tunnel. At ang level four naman ay dito sinasagawa ang meeting ng mga Hamas. Dito pinag-uusapan ng mga opisyal ng Hamas kung paano sila aatake at ano ang gagawin nilang pandepensa. Sa level four kapatid, bukod sa meeting room, pwede din silang magpahinga dito at matulog. Sa level five naman, isa na namang itong reinforcement tunnel kung saan binabantayan nito ang nasa mas malalim na parte ng tunnel, kung saan sa level six ay dito makikita ang mga weapon storage na binabantayan ng mga tao sa level five para maiwasan ang pagsabog ng kanilang mga armas. Sa level seven naman, makikita ang isa pang storage at dito nakalagay ang mga fuel o langis. At ang ikawalong level naman at sinasabing pinakaimportante sa lahat, ito ay ang Control and Command Center. Gumagamit sila ng landline phone para magkaroon ng koneksyon sa isa't isa. Hindi sila gumamit ng internet para maiwasan ang hack at hindi sila matrace ng kanilang kalaban. At kapatid, ganito gumagana ang Hamas Tunnel at sinasabing kapag nasira ang isang tunnel, agad lilipat ang mga Hamas sa iba pang mga tunnel. Alam naman natin na merong one thousand three hundred na tunnel sa Gaza at pwede silang magpalipat-lipat ng pwesto. So kapatid, nakita mo na kung paano gumagana ang mga tunnel ng Hamas sa Gaza. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.